Magandang araw po. So ngayon po, alis po kami ngayon. Kasama po yung mga anak ko. Mamimili po kami ngayon. Pupunta po kami sa palengke at mag-grocery po ako. Yan po, excited po yung mga anak kong lumabas, maggala. Kasi hindi po kami palaging lumalabas, lalo pa sa panahon na yun na tag-ulan. Uso po yung ubo-sipon. Kawawa naman yung mga anak ko pag mahawa, kaya doon lang po kami nakakalabas pag wala pong ulan. At yan na po, papunta na po kami ng palengke dyan. Kasi bibili po kami ng pang-ulam-ulam namin pang araw-araw. Meron po kaming maluto sa bahay. Lalo pa mga prutas tsaka gulay. Para makaluto lang po kami ng panggulay, masustansya po yan sa katawan. At pangsabaw-sabaw rin po na ulam para sa mga anak ko kasi marami pong maka, marami po sila makakain pag one sabaw po yung ulam nila. Masustansya rin po yan sa kalusugan nila. Ayan po, tamang tingin-tingin lang po kami dito kung saan kami pwede maka-parking dahil medyo puno po kasi ang parking area. Dahil po sa Sabado po ngayon at marami pong namamalengke. Ayan po. Ang marami pong tao dito sa palengke, lalo pa hapon na. Ito yung mga prutas, gulay. At ayan po, nakahanap na po kami kung saan kami makaparking. At ang husband ko lang po yung namalengke kasi meron po mga bata. Kaya naman po, dahil nag-request yung anak ko na gusto daw niya kumain ng bibingka. Kaya tamang tingin lang po ako dito. Ayan po. Kung anong bibilhin ko na bibingka. At ayan naman po yung bibi namin. Na gusto niya, ako lang talaga yung magpark sa kanya. Ayaw talaga mag-iwan. Ayan naman po, tamang ayos lang. Dahil pupunta na po ako sa grocery niyan. Iniwan ko lang po yung mga bata dyan sa parking area kasi medyo makulit po kasi sila. Pag once nakasama ko po sila, hindi po ako makapag-grocery na maayos. At nagmamadali rin po kasi ako nito. Oras po nito kasi hapon na po kasi ito.
Yan po, papasok na po tayo sa grocery para mamili. Kaya po hindi ko na po sinama yung mga bata kasi malikot po kasi sila. Lalo pa pag once na hindi mo sila, hindi mo mabili o mabigay yung kanilang gusto. At para makapagpili rin ako ng maayos. Yan po. Tamang pili lang po dito sa mga diaper para sa baby ko. Yan naman po, tapos na po ako mag-grocery dyan. Tamang grocery lang po para sa amin at budgeted lang rin po. Papunta na po ako sa parking area niyan dahil naghihintay na po yung mga anakis ko. Excited na sila sa mga biskwit na binili ko. At pupunta na po kami sa barbershop. Andito na po kami kasi papagupit ko na po yung mga buhok ng dalawa kong anak, mga kuya. Dahil medyo mataas na ang kanilang mga buhok. Para na silang babae. Eh naman po, nauna na yung isa kong anak. Ginugupitan na po siya dyan. At ito naman po, yung isa kong anak, si Kuya Frey, naghihintay na lang po siya. Yan po siya, oh, kailangan na talaga gupitan kasi mataas na po yung buhok niya. Yung bangs niya po, pumupunta na po sa mata niya. Yan naman po yung anak ko na si Lucio, eh. Nauna na siya. Himala, hindi siya umiyak ngayon. Kasi yung last gupit niya, iyak po siya ng iyak kasi ayaw niya po talaga mapagupit. Himala rin po na sumusunod siya sa barber. Ayan po, tamang gupit lang po siya. Habang dito po kami, naghihintay po kung anong oras gupitan yung isa kong anak. Ayan po, nakalahati na yung papagupit sa kanya. Lapit na mapugi yan. Unting tiis lang. Yan po siya. Ang galing rin ni Kuya. Dahan-dahan lang niya ginugupitan yung anak ko. Ayan na po si Kuya Frey. Tinawag na po siya ng isang barber kasi tapos na po maggupit yung isang barber sa kanyang customer. Kaya sumunod na yung si Kuya Frey. Gugupitan na, ni- na rin po siya. Excited po yan siya. Gupitan na. Kasi matagal na po siya gusto magpagupit. Yan na kami naka-time. At nandito lang po kami sa may kalsada. Nandito lang po banda yung kanilang barbershop. Medyo punong-puno po yung kanilang barbershop. Marami pong nagpapagupit sa kanila.
Ayan po, tamang hintay lang po kami dito ng husband ko kung kailan sila matatapos. Ko napanghati na yung pagupit kay Kuya Faye. Ito naman si Pule, Kuya Lucio ay tapos na po siyang gupitan. Narinig niya naman yung sounds ng barbershop. Sila na po nag-adjust. Naman si Kuya Faye, malapit na rin. Yan na po ang result ng kanilang paggupit. Gwapo yan! Yan po, pagkatapos nila ng gupitan, mapugi na at bumili na po ng lechon manok yung husband ko kasi medyo gabi na rin. Yan na po yung uulamin namin ngayong gabi. Hindi na po kami magluluto ng ulam. Kasi medyo nakakapagod na po. Yan na po, pauwi na po kami sa bahay niyan. Nakakapagod ko talaga. Pagkasama po eh, ang mga chikiting, medyo makulit tsaka malikot. Po, pauwi na kami. Ayan na po, thank you for watching.